Donny Pangilinan, halatang halata na close na close sila ng mami ni Belle Mariano. Bago tayo magsimula, huwag mo nang kalimutan mag-like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko.
Donny
Donny Pangilinan, makikita sa video na to na super close sila ni Tita Kath na mami ni Belle. Panoorin ito. Grabe, nakakatuwa ang kanilang interaksyon, lalo na ang pagyakap ni Donny sa mami ni Belle.
Makikita
Kita mo na proud na proud silang dalawa kay Belle Mariano.
no.
Talagang nakatutok sila kay Belle sa kanyang last performance. Halatang legal na legal na sila sa both sides. At alam naman natin last year na daylight concert ni Belle, si Donny Pangilinan ang kumuha sa litratong ito.